Pag-usapan natin today kung paano ba talaga tumatalab yung proseso ng no contact. Siyempre alam po natin na ang mga exes, iba-iba po yan. At siyempre po yung mga cases at mga sitwasyon natin ng pag-break mga kapatid ay iba-iba rin po ito mga utol. Kaya malamang na naitatanong po natin sa ating sarili, tatalab ba sa akin yung no contact mga utol? In my opinion, ninety-nine point nine percent ito po ay para sa lahat. Alam natin na masasabi natin na iba-iba yung kaso kasi pwedeng hindi po pwede kaming hindi magkita dahil po kami ay magkasama sa trabaho, kami po ay lagi nakikita. Kunyari halimbawa kayo po ay mag-asawa mga utol at may mga anak, may mga business. Kahit na ito po ay nangyayari mga utol, I suggest no contact pa rin. Kaya nga po tayo may tinatawag na limited no contact, moderate no contact, passive no contact. Pero ang pinakamalaking tanong, paano ba talaga tatalab ang no contact mga utol? Based on my experience at syempre observation po natin sa mga hinahandle po natin dito sa Papong T V, sa mga coaching session natin mga utol, hindi tatalab ang no contact kung ang pakiramdam ng ex mo is kontrolado kanya. Ito po ay sa aspetong emotional, physical, spiritual, or mental. Kasi pwede nating masabi na, Coach, ako po ay nakapag no contact na, bumitaw na po ako, hindi na po kami nakikita ng ex ko. Pero ang pakiramdam niya, ito po ay ginagawa mo dahil ikaw nga po ay nagkakaroon ng depression, galit, kalungkutan, or let's say kayo po ay nahihirapan. Pagka nararamdaman ng ex mo na emotionally, mentally, kayo po ay kontrolado pa rin niya, yung masasabi niya at the end of the day na I'm still control of my ex. Pagka ganun mga utol, hindi po tatalab ang no contact. Dahil ang no contact ay tatalab kung halimbawang mararamdaman or makikita mismo ng ex mo na ikaw nga po ay lumihis na ng landas, nag-iba ng direction, nag-rechannel na po mga utol, at na-redirect na nga po yung buhay mo. Pero pag alam niyang ikaw nga po ay naghihintay doon, umaasa pa rin, yung nararamdaman pa rin niya yung assurance mga utol, hindi po tatalab ang no contact. Malamang na malamang na ikaw nga po ay ilagay niya doon sa tinatawag na relationship pocketing. Yung parang option ka lang mga utol, or kaya pakiramdam niya na tsaka ko na lang balikan or tsaka ko na lang ayusin. Kasi po, pag ito po ay naramdaman niya, dalawang aspeto po ng pakikipagbalikan ng ex mo ang maapektuhan. Unang-una dyan mga utol, yung fear of loss. Natural, hindi siya makakaramdam ng fear of losing you mga kapatid dahil nga po ang pakiramdam niya, I'm still in control of you. Kahit naka no contact ka. Ang pangalawa dyan kapatid is yung emotional support. Pagkaaram ng ex mo kasi na ikaw ay kontrolado niya mga utol, natural, siya po ay magiging malakas, malalabanan niya yung mga breakup struggles, hindi katulad natin. Tayo kasi of course mahihirapan tayo dahil may fear of loss tayo, meron pa tayong emotional dysfunction. Kumbaga para bang nahihirapan tayo makakuha ng support mentally and emotionally dahil ang pakiramdam natin ng ex natin ay lumalayo na po ng lubusan. Patuloy na po itong nagmo-move on away from us. Napakahirap po nun. Kinreate ko tong vlog na to mga utol para maintindihan ng karamihan na hindi yan basta no contact. Based on my observation kasi may mga nakakausap po tayong client sa coaching session natin na Coach, nag-no contact na po ako ng three months eh. Coach, even six months nga ako po inawala na. Pero hindi po umepekto. Marahil dahil nga po sa ine-explain natin today mga utol na ang pakiramdam ng ex mo ay kontrolado ka pa rin. Kahit hindi ka nagpapakita mga utol, maaaring ma-miss ka niya. Okay, factor din yun. Pero ang pinaka-importante kasi doon or main event nga po ng no contact is yung mararamdaman niya na kayo po ay bumibitaw na, na hindi na po niya kayo kontrolado. Kaya sa aking coaching session, tinuturo ko kung paano i-handle ito, kung paano ka magkakaroon ng tinatawag na graceful exit. Kasi hanggat hindi mo ginagawa yan mga kapatid, ang magiging mentality, pakiramdam ng ex mo sa'yo ay nandiyan ka lang, maaaring nagtatago, nagpapagaling, nadidepress, habang kayo nga po ay break up mga utol. Yun ang dahilan kaya po hindi tumatalab or hindi tatalab ang no contact rule. Kaya pag may mga nagtatanong sa akin at kinakausap ko mga utol, tinatanong ko agad, na-implement, na-inject mo na ba yung fear of losing you? Kasi kahit naka no contact ka, pero kung halimbawa hindi naman siya natatakot, tapos meron siyang emotional support mga utol, hindi rin po ito tatalab kapatid. Kaya bottom line, if you really wanted your ex to realize, yung talagang maunawaan niya at magkaroon nga po siya ng hinihintay natin at lagi nating pinapangarap at tinatrabahong realization mga utol, better understanding sa nangyari, ay kailangan maramdaman niya na kayo nga po ay hindi na po niya kontrolado. At yung lagi nating pinapaalala po na hindi na po kayo dependable sa kanya. Kasi kung pakiramdam niyang dependable, natural magkakaroon siya ng enough emotional support. Ang magiging pakiramdam lang niya is nandiyan ka lang parati at one call away ka lang. Yun yung masakit eh, yun yung mabigat eh. Yung ang pakiramdam niya isang kalabit, isang tawag ka lang ay bigla kang darating, bigla kang susulpot at biglang i-accommodate mo siya. Kaya nga minsan sinasabi nga po natin, kung halimbawa kayo po ay connected ah, for example may mga anak, may mga business kayo o nasa isang bahay kayo, pwede naman eh. Basta't ilimit lang natin, gawin nating moderate at huwag natin i-accommodate ang ex mo. Pwede naman po nating i-handle yan in a very limited way. Kaya for me, kaya sinabi ko ninety-nine point nine percent mga utol, maaaring maraming kumontra dito, pero alam ko walang kokontra na ang no contact is still the best way or paraan, proseso para maibalik ang ex mo sa'yo. Kasi bakit? Ito po in my years of experience mga utol at sa pag-aaral po natin ng no contact since two thousand fourteen siguro or two thousand fifteen mga kapatid, na-witness at nakita ko na po na napakaraming nagkabalikan dito. At hindi lang po ito yung tinatawag natin na basta nagkabalikan ha, I mean yung talagang may realization. Nagkaroon ng pag-unawa, both side, dumper and dumpy mga utol. Yan ang gusto ko sa no contact eh. Dahil ang no contact ay nagbibigay agad ng clarity, nadi-detox yung both side. Kasi maaaring may mga proseso na itinuturo dyan. Pero ang point ko dito mga utol, gumaling ka ba? Maaari kasing magkabalikan kayo o na-miss ka ng ex mo o na-realize ng ex mo mga utol. Pero ang problema, tayo ba mismo, as a dumpy or dumper, Gumaling ba tayo? Lumakas ba tayo? Natutunan ba natin? Nakita po ba natin yung possibility na ito ang dapat gawin? Naramdaman po ba natin na kailangan ganito ang maiparamdam natin sa ex mo? Nakita ba natin yung mga dapat natin baguhin mga utol? Or let's say tayo ba ay nagbago? Eh lahat ng ito mga utol, lahat ng mga prosesong ito ay ituturo at ibibigay ang pagkakataon kung kayo nga po ay magno-no contact. Kaya napaka-importante po ng no contact, lalong-lalo na nga po kung halimbawang tinutulak kayo o halimbawang inuudyokan kayo ng isip na gumawa ka ng paraan, ipaglaban mo ang ex mo, puntahan mo siya. Yung tipong parang nahihirapan ka na parang ikaw ay nadidehydrate at gusto mo makita ang ex mo. Lahat ng ito mga utol ay mga post-breakup mistakes. Alam natin na kung halimbawang ito po ay gagawin natin, natural magkakamali po tayo sa pakiramdam, sa mga mata, at syempre po mawi-witness ng ex mo. Turn off ito mga utol. Very unattractive ito. Kaya nga halimbawang kung kayo po ay sumusugod at tinatry mong i-pursue ang ex mo sa mga panahon na siya po ay nasa non-acceptance stage mga utol, napansin niyo po ba hindi siya bumabalik at lalo siyang lumalayo? Kaya nga po kinreate at inimplement o sinasuggest po ang no contact. Pero ang sinasabi nga po natin, gawin natin ang no contact sa pamamaraan na sinasabi ko na kailangan hindi na po maramdaman ng ex mo or dumper na kontrolado ka po niya physically, mentally, emotionally. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan. At siyempre po bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po, Papong T V.